Hi guys, good morning everyone.
Three.
Dito na!
Okay.
Kuha ka tubig.
Okay. Ay, yung asawa niya ulit. Yung asawa niya ulit. Seven, eight, nine, five, six.
Hugasan mo yan. Sinasabihan ko na kayo, huwag kayong malikot ha. Kasi pag napila, lagnat agad ang inaabot nyo. Andun sa water jug. Malinis na yan. Grado ka. Huwag mong punuin. Sara mo yung gate. Tsaka pinto. Unahin mo ito paracetamol. Umupo ka dyan. Saksakan kayo ng likot eh.
Kapot na lang ako.
Tuloy na ulo na.
Korean background.
Naanuhan na tuloy ni Kino.
Ay, Chinese pala yun.
Ayusin mo trabaho mo ah.
Korean si Kino.
Sinayang mo yung araw ko ah, kung hindi kayo malikot ah. Nakakatuhan kayo. Saksakan kayo ng kalikutan. Tugundi. Tingnan mo kuya, anong oras na? Kaya mo monitor ko sa gamot oh. Kailangan makapasok ka na bukas ha. At hindi pwedeng lagi nagkakasakit.
8.35.
Calligraphy.
Hmm?
8.35.
Tingnan mo mamaya, every 4 hours ang gamot. 8.35, anong oras sunod ipapagamot yan? Kabatao yun, nasasakit sa ulo.
Ma, ano mas maganda dito, ma?
Para saan ba yan?
Korea, ay ano, ano ba yun? Chinese background. Calligraphy to. Maggaganong-ganon kami.
Ay, yung isa oh.
Ha?
Yung malaki.
Ayan.
Practicean mo yan.
Ito. Ito daw.
Hindi, yung background, hindi yung sulat. Dito.
Ayun isa sa baba.
Ito?
Hindi, yung kabila. Yan.
Ito?
Ah.
Di walang sulat. Ito.
Kailangan may sulat. Tapos ikaw ang gagawa ng sulat.
Kailangan walang sulat, tapos ako gagawa ng sulat.
Ah. E di, humanap ka ng ano, walang walang sulat.
Oo nga eh.
Akin nga, patingin.
Parang kunyari teacher ka eh.
Yo.
Ayos ka, teacher.
Oh my God. Oh my God. Oh my... Eh! Eh, eh.
Bakit Chinese calligraphy ang ano nyo?
Pero sa teacher namin, kailangan ba namin yung pag nag-apply kami ng trabaho?
Ay, ewan, di ko alam.
Basag!
Ayun.
Ito na lang, oh.
Excuse me.
Ito pala marami dito pagpipilian, oh.
Oo nga.
Aray ko.
Mahirap yan eh.
Last, lagyan mo ito sa bag ko.
Oh, ganito na lang, oh.
Lagyan mo sa bag ko. Yan!
Umupo ka doon. Umupo ka, ha.
Galing mo pala pumili, ma.
Umayos ka. Ako tigil-tigilan mo, ha. Maaga pa, ha. Instead na nakapasok ako ngayon, kung hindi dahil sa'yo kagabi mag ka, bakit anong ginawa mo? Bakit ka nagalagnat? Anong ginawa mo sa labas yung isang araw?
Wala kang ginawa. So kung wala kang ginawa, bakit ka nagkasakit? Di ba kabilin-bilinan ko pagkagaling sa school dito na? Tsaka kumain bago pumasok. Bakit hindi kayo kumain pag pumapasok kayo?
Kumain ako, si Pia Pia lang yung hindi.
Isa ka pa eh. No? No, anong gagawin natin ngayon? November, di ba? Dapat unang pasok mo ngayon. Hindi ka pwedeng isalang dyan sa school kung ganyan lagi may lagnat. Pati ako dadamay sa'yo. Yung araw ko ngayon, masasayang. Hindi ako makakapasok dahil dyan sa ginawa mo. Sinong bantay mo sa'yo dito? Wala. Tigilan mo na yung kasi cellphone mo, ha? Maghugas ka na doon, Kino.
Wait lang.
Huwag mo sagutin na wait lang. Pumasok na doon. Linisin mo na yung likod. Aga-aga eh. Hindi na kayo natuto eh. Lagi kayong ano eh. Lalo ka na princess ha. Di ba sabi ko wala, wag, wag lalabas eh, ano, gate. Kapag nasa loob hindi na lalabas. Bakit ilang beses na kayo lumabas? Kailan to lumabas huling lumabas? Kailan niya huling lumabas? Kino.
Saan?
Si Lansot.
Parating mga lawas.
Nung Huwebes pa yan may lagnat eh. Hanggang ngayon may lagnat pa rin. Ibig sabihin lumabas ka na naman. At hindi nagaling yan. Magkasabay kayo halos ni Princess. Si Princess okay na, ikaw hindi pa. Tinatanong kita kung anong ginawa mo. May nakain ka ba? May ginawa ka ba? Napilay ka ba? Hindi ka nakagat ng aso. Hindi ka nakagat ng pusa. Kalmot. Sasabihin mo yung totoo ha. Ayoko nang sinungaling ha.
Tabi.
Hindi ko maaanuhan yung sakit mo kung hindi ka magsasabi ng totoo. Hindi mo ba yan inano? Kapatid mo, Kino?
Huwag mong ganyanin yung paa mo. Nasira eh.
Tigas ng ulo niyo eh. Tanda-tandaan niyo na eh. Paulit-ulit kayo eh.
Hmm, ano.
Screenshot mo lang yan. Tapos ano mo.
Na.
Tapos i ano mo, i-crop mo. Pag crop mo, buo na yan. Pagka-print mo, buo na yan.
Okay na yan, oh.
Sige na.
Okay na.
Kilos na doon. Andito ako. Aga-aga, pati araw ko sira. Magpahinga ka ha. Maghapon, magmumonitor ako sa'yo. Naiintindihan mo? Sasabihin mo kung ano masakit sa'yo. Mga bata na to, nagiging pasaway tumatanda.
Lawa.
Aga-aga. Hindi tuloy ako nakapasok. Absent pa ako, sayang araw ko.
Ano ba yan?
Hindi naman pwedeng umuwi.